Ayan, mga harbat tayo mga day. Ayan naman. Ayan, mga lata-lata. Ay, putas. Ayan yung asukal. Uy, ano yan? Ay, may laman siya mga day, oh. Uy, sana kumpleto. Ayan. Ay, mga day. Naku, kumpleto to ah. Mukhang madami itong laman ah. Hala, uy. Madami. Buhatin na natin itong isang bag ng ano, pagkain oh. Ang punong-puno ng ano to ah, oh. Ang daming laman. Buhatin natin to. Isang bag, punong-puno ng pagkain mga day, oh. Ano kaya laman ito? Buksan nga natin. Ayan siya. Hindi ko siya mabuhat, kaya buksan na lang natin dito. Uy, mga day, oh. May palaman. Uy, sarap naman yan, uy. Gusto ng mga bata yan. Uy. Naku, di na-jackpot mga day, oh. May mga maraming laman, oh. Parang binibigay na lang sa atin, ah. Uy, meron pa palang mga ganito dito, oh. Ang dami mga day. Ano pa, oh. Hala. Hala, ang dami naman laman nitong plastic. May noodles pa, oh. Ano ba? Pagkain ng aso? Ay, mga day, oh, pagkain ng aso. Hala, ang dami laman nitong plastic na to. May mga candy pa. May strawberry. May ubas pa. Ayan, lagay natin dito sa bag mga day. Ayan, may palaman pa, oh.
Ay, nanay ni.
Two hours later.
Hello mga day! So, andito na tayo sa bahay. Nauwi na tayo mula sa ating pag-shopping galore mula kay Mister Bean. So, papakita ko sa inyo mga nakuha natin. Gina-jackpot tayo ngayong gabi mga day. Kadami-dami ng ating mga naharbat. Ay! Ito! Ito, ang dami-dami. Punong-puno ang ating mga bag. Umaapaw mga day. Ayan, pakita ko muna yung mga galing kay sus-, uh, Surprise Bin. Yan. Ay, nakakalito na yung mga pangalan ng ating mga ano ah. No, ng ating mga Mister Bean. Kay, ito, Surprise Bin kasi laging may pa-surprise. Yung isa, suspense naman dahil ah, nakaka-suspense. Ayan, nakadalawa pala tayo. Hindi ko na napakita. Ayan, no. Sa kakadada natin. Ayan, no. Nakakuha tayo ng dalawang hotdog buns. Ayan. Tapos nakakuha tayo ng tinapay. Sliced bread, ayan. Naku, nayupi na. Tapos, nakakuha rin tayo nitong asukal mga dayo. White sugar siya. Ayan, nakuha natin yan. Isang, isang kilo ba yan? O dalawang kilo? Ah, dalawang kilo pala yun. Tapos ito, nakakuha tayo nito. May yupi yung lata niya. Kaya nila tinapon. Ano siya ah? Ayan, energy drink siya. Pero, Coke. Ayan. At sugar free. Gusto ko yan, cola. Ano pa ba mga nakuha natin dun? Ito. Ito mga dayo. Nakakuha tayo nito. Ano siya? Pang lalaki siya. Pang, pang-ahit. Di ko lang alam kung kompleto pa. Buksan natin. Pero ayan siya, oh. Mukhang ano, mga yung binibenta nila doon sa loob. Mukha naman kompleto. Ayan, oh, bagong-bago pa siya mga dayo. Bagong-bago pa. Hindi pa siya nabuksan. Hindi pa siya nagamit. So, ayan. Ang ganda niya. May lagayan pa siya, oh. Oh, di ba? Social. Itatayo mo yan siya dyan. Alam niyo ba yung mga electric brush, toothbrush? Ayan, parang ganun siya. May stand siya. Ayan, isara natin at itatry natin mamaya kung gumagana ba. Ano ba to? Ah, di battery pala siya. Hindi pala siya de-charge. So, ano pa yung nakuha natin doon? Ito, nakuha natin doon. Kay Surprise Bin. Ayan. Oh, may pa-noodles.
Ayan, may nakuha rin tayong ganito. Antibacterial hand and face wipes. Ayan. Panglinis ng muka. Tapos may nakuha rin tayo nitong, oh, marinated chicken. Ay, marinated ano? Marinated prawns pala. Ayan siya, oh. Ayan, marinated prawns. Ganyan yung tsura niya. Nakamarinate siya mga day. So, may nakuha na naman tayong mga mushroom. Button mushroom. Okay ko dito yan. Tapos may nakuha tayong ganito. Ano ba to? Tapos sabi niya energy dairy snack na Milo. Ayan. May nakuha rin tayong ganito. Oh, rice crackers pala yan siya. Ayan, oh. Nandun ang expiration. Best before twenty twenty-six. Ayan siya. So, next year pa ang kanyang expiration. Nakakuha rin tayo ng ganito crumpets. Ayan, gustong-gusto ni Mister yan. Ito toasted lang natin. Tapos lalagyan niya ng butter at saka, uh, ano yun, strawberry jam. Gustong-gusto niya yan. Nakakuha rin tayo nitong lemon lime bitters. Mixer siya mga day. Ayan. Tapos ito, nakakuha rin tayo ng ganito. Fruity mix, nasira yung box niya. Pero okay na okay yan mga day. Oh. Kaya pakita ko sa inyo. Nakapak siya sa loob. Kaya okay lang yan. Pwede nating itabi na lang na ganito. Itapon na yung kahon niya. Actually, itapon ko na yung kahon niya para hindi nakalat-kalat dito. Ayan. So, may nakuha rin tayong ganito mga day, oh. Hokkien noodles. May nakuha tayong dalawa. Ayan, dalawa siya. Tapos may nakuha rin tayong palaman. Ano siya? Para siyang Nutella. Pero iba yung ano brand niya. Ano siya? twenty twenty-six pa. Ayan. Ang expiration niya is twenty twenty-six. Next year. Gustong gusto ng mga bata yan. Ilang beses na rin ako nakakuha ng ganyan. Ayan, meron din tayong spaghetti pasta. At nakakuha rin tayo ng mga seedless, red seed, red, red seedless grapes. Ayan. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakakuha ng grapes, ah. So ito, mamaya ito kasi doon kay, ano yan, suspense bin. Tingin pa ako dito kung meron pa kay surprise. Ah, wala na kay suspense na ang mga ito. Okay. Umpisahan na natin ang kay suspense bin. Excited na ba kayo makita ang mga nakuha natin kay suspense bin? Kaya buksan na.
Oops. Ayan, so nakakuha tayo ng lechon manok. Garlic bread. Lechon manok. Ayan. Mainit-init pa siya. Ay bagong tapon. So, ayan. Nakakuha tayo nito. one, two, three, four. Nakaapat tayo pala nito. Ano ba to? Ah, ayan siya. Australian leg ham. Ganyan siya. Ang palaman ng tinapay. Hindi na kailangan iluto ito mga day. Kaya diretso na siya. Rekta na yan sa tinapay. Tapos may nakuha tayong ganito. Fresh basil with cashews and parmesan. Ayan. Dip siya sa usawan. Sabi ko, try ko kaya kung kumuha ako ng isa. Ayan, may nakuha rin tayong ganito. Quiche. Quiche. Ayan. Ano siya? Para siyang pie. Ayan, pakita ko sa inyo. Alisin ko lang yung kanyang label. Baka mahulog yung ating bag. Ayan. Ganyan siya mga day. Ayan. Tapos init lang sa microwave. Ayan. Ganyan siya pag naluto. Yung dilaw. Ayan. So, nakakuha tayo nitong cooking margarine. Ayan, dalawa siya. Pang ano siya, pang luto lang yan. Margarine na pang luto. Tapos may nakuha ulit tayong ganito. Ayan. Ayan. Ano siya? Coffee. Ano siyang tawag dito? Ayan siya, triple espresso coffee. Tapos may nakuha tayong ganito mga day. Ang tawag dito, sizzle steak. Ayan. Pang sizzling na steak mga day. Ayan ah. Dami niyan laman. Ayan. one, two, three, four, five, six. Uy, anim ang laman niya. Maninipis na hiwa ng steak. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. O, diba? Ang ganda. Pulang-pula pa yung meat. Tapos may nakuha rin tayong ganito. Ah, lamb cutlets. Ayan siya. Ganyan siya. Para siyang pork chop. Tapos meron din tayo nakuha nitong chorizo. Ayan, chorizo. Ayan, dalawa sila. Dalawa ang kanyang laman. May nakuha rin tayo nitong double smoke leg ham. May nakuha rin tayong bacon. Ayan, another bacon ulit. Tigi isang kilo siya mga dayo. Oh, tigi isang kilo yan. Ayan o, isa pa. Kaso ito yung pabilog yung laman niya. Shortcut siya. Ito yung gusto ko, yung mataba-taba. Ito kasi purong laman siya. Oh, nakadalawa tayong bacon. Tapos, nakakuha rin tayo nitong chili burner. Ayan. Chili burner. Ano kaya yan? Mukhang maanghang. Naku, hindi pa naman ako mahilig sa maanghang. Tapos may nakuha rin tayo nitong sausage na to. Uh, Italian style fennel. Ayan siya. Ganyan. Mukha siyang longganisa.
Pero hindi naman longganisa yan. Ayan, tapos nakakuha din pala tayo nito mga day. Mm, Greek-inspired butterfly boneless chicken with lemon and herb. Ayan siya mga day. Oh, kita niyo ba? Ayan, marinated siya. Ayan oh. Marinate sa lemon and herb. Ayan. Tapos may nakuha rin tayo nitong honey and soy. Honey soy chicken. Ayan. Ang dami nating naharbat mga day. Halos mga meat ang nakuha natin. Ito ilagay. Kaya hindi na magkasya sa ating lamesa. Ayan, ibaba na natin to at wala nang laman. Ito yung kanina mga day. Ito pala, galing ito kay, ah, surprise pin pala to. Ano siya, boneless butterfly chicken. So, kamukha siya nung isa ito. Kamukha niya lang to. Ito, magkamukha lang sila. Iba, magkaiba lang yung brand. Ayan. Ayan siya. Ganyan siya pag naluto. Niluluto yan sa oven. At meron tayong nakuha ganito mga day, oh. Ano siya? Anong tawag dito? Ayan, oh. Pork loin. Pork loin roast. Ayan siya mga day, oh. Pang, alam mo na, lechon. Pero wala siyang taba. Kunti lang yung taba niya, oh. Kunti lang ang kanyang taba. Mahal din ito, ah. fifteen dollars din pala siya. Mahal niya rin pala, ha. So, hindi pa dyan nagtatapos ang ating mga harbat mga day. Nako, hindi nakakasya sa ating lamesa. Ano ba yan? Ayusin ko lang ito mga day. So, ito na ang ating mga iba pang naharbat mga day. Ayan. So, may nakuha tayong ganito. Ano bang tawag dito sa donut na to? Ayun, cinnamon. Cinnamon donut mga day. Hmm. two, four, six, eight, ten, twelve. Wait, twelve pieces pala ang isang pack nito mga day. Ang dami pala niyang laman. At nakadami tayong ganyan mga day. Ito pa oh. Parehas lang. Oh, cinnamon donut. Nakadalawa tayo ata, no? Alam ko tatlo yan eh. Tapos nakakuha rin tayo nito oh. Ayan, banana muffin. At nakakuha rin tayo nitong chocolate croissant. At ano ba to? Chichirya yata to. Ah, popcorn pala siya na merong chocolate. At nakakuha rin tayo ng mga ganito mga day, oh. Kita ko lang sa inyo. Ayan siya, ganyan. Madera cake, ayan. Ang sarap. Sobrang sarap nito mga day. Para siyang lemon cake. At nakakuha tayo nitong almond lunette. Ayan.
Almond lunettes, ayan. So, lagay natin dyan. Ah, ito pa pala yung isang cinnamon donut mga day, oh. Ayan, tatlo siya. Tatlo ang kanyang laman. Ay, tatlo ang laman. Nakatatlo tayong pack. Tapos may nakuha pa tayong ganito mga day. Ayan, ice donut. Ang ganda niya, oh. Ang ganda nung ano niya, mga toppings niya. Sprinkles. Ayan, meron pa nito, oh. Uy, jalapeno and cheese. Uy, maanghang-anghang to. Maanghang na may cheese. Ayan siya. Ganyan siya, oh. Tapos another, ganito ulit. Yung nakuha natin kanina. Ayan, Madeira. Ayan siya, oh. Ang kapal nito. Kita ko lang sa inyo. Hindi ko alam kung nakikita niyo ba ng maayos. Ayan, ganyan siya. Sobrang sarap niya, mga day. Ayan, nakatatlo tayong ganyan. Tapos may nakuha rin tayong fig and pistachio crackers. Uy. Ayan. Nakakuha tayo ng ganyan. So, ganyan yung itsura niya mga day. Yung kulay brown. Tapos ikaw nang bahala maglagay ng toppings. Nakakuha rin tayo nitong wafer crackers. Ayan. At meron din tayong nakuhang, ayan, hand and body lotion. Ayan. Ano to siya? Hand cream. At, ano ba to? With color therapy. Luster Lock Glossing Oil. Pang ano siya, protection sa hair. Lalo na pag may color yung hair mo. Nako, ang dami nating mga, mga naharbat mga day, oh. Hindi na magkasya sa ating bag. Ay, sa ating lamesa. Kita ko sa inyo. So, ayan ang ating mga harbat mga day. Thank you for watching mga day. Bye!